Welcome sa Pinoy Hugot TV, your ultimate source for Filipino celebrity news. Fan ka ba ng pinakabagong showbiz buzz, eksklusibong panayam, at trending updates sa iyong mga paboritong Pinoy celebrity? Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind-the-scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng Philippine entertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Ang nakakaakit na bango ng bagong lutong cookies ay napuno ng hangin sa World Trade Center sa Pasay City noong Huwebes nang magbukas ang Bakery Fair 2025 sa mga sabik na dumalo. Ang 3 araw na kaganapan, isang engrandeng showcase ng Philippine baking industry, ay umakit sa mga leader ng industriya, mga mahilig sa baking, at mga kilalang personalidad, kabilang ang aktres na si Rhian Ramos. Ngunit sa pagkakataong ito, ang aktres ay wala sa red carpet o isang set ng pelikula, siya ay nasa gitna ng entablado na naglulunsad ng kanyang mga manggas para sa isang live na demonstrasyon sa paggawa ng cookie. Kilala sa kanyang husay sa pag-arte at nakamamanghang kagandahan, ginulat ni Rhian ang mga tagahanga noong nakaraang taon nang ihayag niya ang kanyang hilig sa pagluluto. Noong Enero, nagdulot siya ng kaguluhan sa online sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga larawan ng kanyang sarili na nagluluto sa isang bikini, isang imahe na mabilis na naging viral. 5 taon na ang nakalipas, nagsimula ang pagkahumaling ko sa perpektong chocolate chip cookie. "For the first time ever, I've decided to make them available to the public," she wrote in her caption, sparking intrigue and anticipation among her followers. Fast forward sa Bakery Fair 2025, kung saan ipinagpalit ni Rhian ang kanyang viral two-piece attire para sa isang propesyonal na apron, na sabik na ipakita ang kanyang mga kasanayan sa pagluluto sa isang live na madla. Nakaposisyon sa natatanging 360 degree stage, inihanda niya ang kanyang signature chocolate chip cookies na may katumpakan at kumpiyansa, na labis na ikinatuwa ng mga manonood. Sumama sa kanya sa entablado ang ilan sa mga pinakamaimpluwensyang tao sa industriya ng pagbe-bake, kabilang ang Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Inc. FCCI, President E.R. Cecilio Pedro at iba pang mga iginagalang na dignitaryo. Magkasama silang lumahok sa Grand Ribbon Cutting Ceremony, na minarkahan ang opisyal na pagsisimula ng pinakaabangang kaganapan. Sa buong demonstrasyon, nagbahagi si Rhian ng mga insights sa kanyang baking journey, na inihayag ang mga pagsubok at tagumpay na hinarap niya sa pagperpekto sa kanyang recipe ng chocolate chip cookie. Sa bawat nasusukat na sangkap at maingat na halo, ipinakita niya ang kanyang dedikasyon sa craft, na nagpapatunay na ang kanyang hilig ay lumampas sa silver screen. Ang Bakery Fair 2025 ay higit pa sa isang eksibisyon. Ito ay isang kilusan na naglalayong pag-isahin at iangat ang industriya ng pagluluto sa Pilipinas. Para kay Rhian Ramos, ito ay isang pagkakataon upang ipakita ang kanyang mga talento lampas sa pag-arte, pagyakap sa kanyang pagmamahal sa pagluluto at pagbibigay inspirasyon sa iba na ituloy ang kanilang mga hilig sa pagluluto.
Habang nagpapatuloy ang fair sa katapusan ng linggo, ang kanyang presensya at pakikilahok ay nag-iwan na hindi maalis na marka na nagpapatibay sa kanyang lugar sa mundo ng pagluluto sa tabi ng mga batikang propesyonal. Sa pagtatapos ng kaganapan, umalis ang mga dumalo hindi lamang sa matamis na lasa ng kanyang cookies, kundi pati na rin sa inspirasyon upang galugarin ang kanilang sariling mga paglalakbay sa pagluluto. Sa pelikula man o harina, muling nabilag ni Rhian Ramos ang puso ng marami, na nagpapatunay na ang talento ay walang hangganan.